Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw.
Ito na mga idol, turo ko sa inyo kung paano to gawin, no? Download tayo ng CapCut, no? CapCut. Tapos new project, uh, video, no? Add, add video, add sa ilalim. Ayan na, naka-add na. Ah, antayin lang natin. So yan, pasayaw-sayaw na. Yung sa simula, delete natin yan. No? Lipat lang. Split, delete. O yan, play natin. Yan, tingnan natin. Yan. Pagdating doon sa dulo, yan, yan, yan. Split natin yan, di natin kailangan yan. Yan. Split, delete, yan. Delete natin yung dulo, CapCut. No, bawal yan. Yan na. O. Lagyan natin ng audio o music. Sound. Yan, yung parang SIM. No? Yung device. No? Yan. Antayin na natin. Ayan na. Punta na tayo sa ating music. No? Yan. Mag-search ako doon ng Totoy Bibo, Bong Navarro para mabilis. Plus. O, ayan. Papunta na yan sa direct sa ating na-edit na CapCut po. Yan na. Yan. Pakinggan natin kung din yung mas gusto natin. Diyan tayo mag-delete. Yan. Dito ako pipili para uh, tumpak doon sa ginawa kong uh, video. Yan. Stop natin yan. Delete natin yung una. O, split, delete pa rin. Handos natin doon sa dulo. O, yan na. Yan. No? Yan. Pakinggan lang natin po. Pagdating doon sa dulo, sa sobra, putulin natin yan. Ayan, yan. Split, delete. Yan na. Pakinggan natin yung video o yung inedit natin. Yan. Ayos na. No, balik tayo doon sa simula. No? Sound ulit. Yan, yan. Pindutin natin yung parang SIM. Tapos device. Pili tayo ng uh, funny videos, no? Or funny clips. Yan na. Yan. May tawa na yan. Tawa ng bata.
Yan. O, diba? Ayos. Yan kasi ano, putol, kulang, mag ano tayo ulit, dagdag ng uh, funny clips. Uh, sounds pa rin tayo, no? Yan, parang SIM. Tapos device, no? So yan, magpili na ako dyan sa sound, no? Uh, dyan yung uh, funny. Yan. Plus pa rin tayo, plus. I-plus lang natin yan, plus sign. Yan. Dagdag na. So putulin natin yan mga idol sa dulo. O split, delete. Yo, yan na. Ha? Pakinggan nyo ng mabuti kung goods na yan, ayos na. So yan lang po, no? Yan lang kadali. So nakita natin dyan sa taas, no? May, may arrow yan. Pindutin natin, tapos uh, save device. Ayos na yan. So pakishare lang mga idol, kunting kaalaman po. Maraming salamat po. Sana makatulong.